Yay! Makinig ka. May isang tao na sa wakas ay nagkaroon ng lakas ng loob na aminin ang palagi niyang itinagong nararamdaman. Isang tao na sinubukan maging matatag, nagkunwaring walang pakialam, ngunit ngayon, hindi na niya ito magawa. Kailangan ka niya. At hindi nang basta-basta. Kailangan niya ang iyong pag-aalaga, iyong tingin, ang iyong presensya. Sinubukan niyang magpatuloy, sinubukang burahin ang mga alaala, ngunit wala nang makakapalit sa mga naranasan niyo. Ang pagmamalaki ay hindi na kayang panindigan ang distansyang ito. At ngayon, narito siya, vulnerable, walang maskara, walang dahilan. Tanging katotohanan, hindi na siya marunong buhayin ang kanyang sarili nang wala ka. At ikaw? Ano ang nararamdaman mo nang marinig ito? Dahil, sa kaibuturan, ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa kanya. Ito ay tungkol sa inyong dalawa. Tungkol sa isang bagay na hindi kailanman nawala. At ngayon, isang tanong na lamang ang natitira. Pakikinggan mo ba ang hiling na ito o ipagwawalang bahala ang sinasabi ng iyong puso? Alam mo ang sagot. May naramdaman ka nang basahin ito. Marahil sinubukan mong baliwalain, marahil huminga ka ng malalim at nagpapatuloy na parang walang nangyari, ngunit sa kaloob-looban, mayroong nag-udyok sa'yo. Dahil hindi siya basta sinuman. At alam mo yon. Kung sinuman, hindi sana ganito kabigat ang mensahe. Hindi ka sana napahinto ng isang segundo upang tanungin ang lahat ng nangyari. Ngunit hindi mo maiiwasan ang katotohanan. Narito siya, nakabukas ang dibdib, handang harapin ang lahat ng dati niyang iniiwasan. At ngayon, nasa iyong mga kamay ang desisyon. Ano ang gagawin mo dito? Magpapanggap ka bang hindi mo ito narinig? Iiwan mo na lang ito na parang walang nasabi? Kaya mong gawin yon. Pero kung gagawin mo, dapat sigurado ka na ito ang gusto mo. Dahil kung ipagwawalang bahala mo ito ngayon, maaaring wala ng susunod na pagkakataon. Maaaring, sa pagkakataong ito, talagang aalis na ang taong ito. At hindi ka na makakabalik pa. Kaya, tumingin ka sa loob. Kalimutan ang iyong pride sandali. Kalimutan ang iniisip ng iba. Kalimutan ang takot sa mga maaaring magkamali. Kung may kahit pinakamaliit na bahagi sa iyo na patuloy pa ring nakakaramdam, na patuloy na nagnanais, na patuloy na nagmamalasakit. Kung gayon, siguro oras na para ilabas ito. Akala mo ba'y nandito ang taong ito sa isang pagkakataon lamang? Na pagkatapos ng napakatagal na panahon, nagpasya siyang buksan ang puso niya ng walang dahilan? Hindi. Walang sinuman ang nagtataya ng ganyan kung hindi ito tunay. Walang sinuman ang umiwas sa pride kung hindi ito totoo. At nararamdaman mo yan. Kahit anong pagsisikap mong baliwalain. Dahil kung hindi ka nakakaramdam, hindi ka sana naapektuhan ng mensaheng ito ng ganito. Wala ka sana rito, sa mismong sandaling ito, nag-iisip tungkol sa lahat ng iyong naranasan, sa lahat ng maaaring naging iba. Ngunit ngayon, hindi na tungkol sa nakaraan. Ngayon, tungkol na ito sa kung ano ang nais mong gawin sa kasalukuyan.
At ang tanong ay nananatiling nakatayo, aalisin mo ba ang taong ito o gumawa ka ng isang hakbang? Nandito ka pa, nagbabasa, nakaramdam. Malaki na ang sinasabi nito. Maari mong ipinatigil, maari mong hindi pinansin, ngunit hindi mo ginawa. Alam mo kung bakit? Dahil hindi pa natatapos ang kwentong ito para sa'yo. Kung natapos na ito, wala sanang dumikit sa'yo. Dadaan ka ng walang dalang pasanin, walang nakakabinging pakiramdam sa dibdib. Ngunit hindi. Nararamdaman mo. Maaaring sinubukan mong kumbinsihin ang sarili mong nakalampas ka na, na wala nang mahalaga. Ngunit kung gayon, bakit ang mensaheng ito ay tila isinulat ng eksakto para sa'yo? Ang taong ito na ngayoy aminin ang mga bagay na dati niyang itinagong ay hindi nandito para maglaro sa iyong mga damdamin. Hindi siya magdadaos ng hakbang na ito kung hindi ito kinakailangan, kung hindi siya nalulumbay sa kawalang iyong naiiwan. At maari mong pagdudahan ang lahat. Maari mong itanong kung bakit ang tagal, kung bakit kailangan pang mawalan para makitang totoo. Ngunit sa huli, mas mahalaga ang nangyayari ngayon kaysa sa lahat ng naiwang likha. Ano ang gagawin mo sa katotohanan ito? I-pretend na wala lang ito. Ipagpatuloy ang pasaning ito sa iyong loob. O sa wakas ay harapin ang iyong nararamdaman. Ang pagpili ay mukhang simple, pero alam mo na hindi ito. May mga sugat. May nasaktang pagmamalaki. May takot na muling maranasan ang lahat ng sakit. Pero mayroon ding isang bagay na hindi kailanman nawala. Isang bagay na, kahit gaano pa ito nasupil, palaging nandyan, naghihintay ng dahilan para bumalik sa ibabaw. At ngayon? Ano ang may kahulugan para sa'yo? Dahil kung may natitirang bahagi sa'yo na nais lumakad patungo sa taong ito, maaaring oras na upang itigil ang pakikipaglaban sa nararamdaman mo. Marahil oras na upang pakinggan ang sinasabi sa'yo ng iyong puso. Ngunit sa oras na ito, hindi na maaaring ipagpaliban. Hindi na maaaring magkaroon ng higit pang paghihintay. Hindi na maaaring patuloy na magpanggap na wala kang nararamdaman. Kaya tinatanong kita, ano ang gagawin mo ngayon? Handa ka nang sagutin ang tawag na ito o hahayaan mong lumampas ang pagkakataong ito magpakailanman? Nararamdaman mo ito, hindi ba? Ang pagkabahala na hindi nagbibigay daan sa iyong ilihis ang mga mata. Parang, sa isang paraan, ang mensaheng ito ay isinulat para sa iyo. Parang bawat salita ay isang salamin, nagre-reflect ng isang bagay na ayaw mong harapin. Ngunit ngayon, wala nang takasan. Dahil ang taong ito ay hindi dumating dito ng walang dahilan. Hindi ito dahil sa biglaang pagpukaw, hindi ito dahil sa pansamantalang pangangailangan. Dumating ito sa isang punto na ang katahimikan ay hindi na nagbigay ng kahulugan. Dahil, matapos ang mahabang panahon ng pagpapanggap na kaya nitong magpatuloy ng wala ka, napagtanto nitong hindi ito kaya. At ikaw? Ano ang gagawin mo ukol dito? Magpapatuloy ka bang kumilos na parang walang nangyari? Na parang hindi mo alam kung ano ang sinasabi ko?
Dahil ang katotohanan ay naramdaman mo ang impact na ito. At kung naramdaman mo, ay dahil may isang bagay sa loob mo na buhay pa. Baka ito ay pride, baka ito ay sakit, baka ito ay pangungulila. O baka naman lahat ng ito sabay-sabay. Ngunit alam mo ba kung ano ang tanging katiyakan dito? May pagkakataon ka ngayon. Isang tunay na pagkakataon, isang nakabukas na pinto. At gaano man ito kahirap, gaano man ito kasakit, kailangan mong tanungin ang sarili, sulit bang ipaalam na magtapos ang kwentong ito ng ganito? Dahil kung hindi mo ito sasagutin ngayon, maaring huli na ang lahat. Ang taong ito ay narito, mahina at handang makipagsapalaran. Ngunit walang sinuman ang maghihintay ng walang katapusan. Walang sinuman ang magpapakita ng ganitong paraan upang mapabayaan. Kaya't kung may bahagi sa iyo na patuloy na nakakaramdam, huwag mo na itong ipagpaliban. Dahil ang paglaon ay maaaring maging huli na. May desisyon kang kailangang gawin. At tanging ikaw lamang ang makakapili kung paano magtatapos ang kwentong ito. At ngayon? Ano ang gagawin mo? Ramdam mo ito. Ang mabigat na paghinga. Ang mabilis na tibok ng puso. Ang isipan mong pilit na naghahanap ng dahilan, mga paliwanag, mga katuwiran upang balewalain, upang magpanggap na walang epekto ito sa iyo. Ngunit may epekto. Alam mong may epekto ito. Kung wala itong epekto, matagal ka nang tumigil sa pakikinig sa mensaheng ito. Ngunit hindi. Patuloy ka pa ring narito. Bawat salita ay nakakabit sa iyo dahil sa kaibuturan may alam kang oportunidad ito. At ngayon? Magpapapretend ka na lang bang wala itong halaga? Isusubo na naman ang nararamdaman at magpapatuloy na parang wala itong epekto sa iyo. Dahil gusto kong sabihin sa iyo, may isang tao sa kabila na nakakaramdam din ng pareho. May isang tao ring sinubukang magpatuloy ng wala ka. Nagpanggap na okay lang. Nagtawanan sa iba habang unti-unting lumalaki ang kakulangan sa kanyang puso. At ngayon, sa wakas ay inamin ng taong ito, hindi na pwedeng ipagwalang bahala. Hindi niya alam kung paano mabuhay na wala ang iyong pagmamahal. Wala ang iyong boses. Wala ang iyong presensya. At ikaw? Handa ka na bang aminin kung anong nararamdaman mo? O magpapaabot ka na lamang ng mataas ang pride? Lumipas na ang panahon, ngunit hindi ito nangangahulugan na huli na. Subalit, kung wala kang gagawin ngayon, maaaring wala ng susunod na pagkakataon. Sapagkat kahit na gaano pa kahanda ang taong ito na subukan, walang sinuman ang kayang maghintay magpakailanman. Kailangan mong magdesisyon. Ngayon, papayag ka bang tuluyang mawala ang koneksyong ito? O hahakbang ka pasulong upang gawin ang hinihingi ng iyong puso? Dahil isang bagay ang maaasahan mo, kung hindi mo ito aksyonan ngayon, tiyak na makakalungkot ka sa hinaharap. At baka, kapag naisip mo ito, huli na ang lahat. Kaya, sabihin mo sa akin ano ang gagawin mo ngayon?
Nandito ka pa rin. Ibig sabihin, may ginagawa ang mensaheng ito sa loob mo. Maaaring sinusubukan mong tanggihan ito. Maaaring sinasabi ng isip mo na tapos na, na walang saysay, na wala ng pagbabago. Pero ano ang sinasabi ng puso mo? Ano ang sinasabi nito sa iyo ngayon? Dahil maaari mong lokohin ang lahat. Maaari kang ngumiti, maaari mong ipagpatuloy ang iyong buhay na parang walang nangyari. Pero sa pagdapo ng gabi, kapag lahat ay tahimik na, alam mo ang katotohanan. Ramdam mo ang kawalan. Ramdam mo ang bigat ng lahat ng naiwan na nakabitin. At ngayon, sa unang pagkakataon, ang taong ito ay naglagay ng lahat sa tabi upang aminin ang laging naroon. Handa siyang alisin ang kanyang pagmamalaki, ipakita ang kanyang sarili, at aminin na nagkamali siya, na sinubukan niyang magpatuloy nang wala ka, at hindi niya nakaya. Pero hindi niya kayang gawin ito mag-isa. Sa tingin mo ba hindi siya natatakot? Na hindi siya nag-isip ng libo-libong beses bago gawin ang hakbang na ito? Na hindi siya nagtanong kung may nararamdaman ka pa, kung may puwang pa para sa isang bagong simula. Natakot siya. Pero ang takot ay wala kahit anong laban sa kagustuhan na makuha kang muli. At ikaw? Hayaan mo bang mas malakas ang takot? Dahil ngayon na ito. Hindi bukas. Hindi sa susunod. Ngayon. Kung may kahit kaunting damdamin pa na nasa loob mo, kailangan mong maging tapat sa sarili mo. Kailangan mong magkaroon ng lakas ng loob na aminin ang nararamdaman mo. At bago mo subukang maghanap ng mas maraming dahilan, bago mo subukang kumbinsihin ang sarili mo na mas mabuting kalimutan na lang, sabihin ko sa iyo ito, walang dumadating sa buhay mo ng ganito sa hindi aksidente. Kung ang taong ito ay may epekto pa rin sa iyo, kung ang mensaheng ito ay patuloy na umaabot sa iyo, ito ay dahil may kailangan pang lutasin. At kung baliwalain mo ito ngayon, marahil ay magtataka ka na lang habang buhay na ano kung. Handa ka bang dalhin ang pagdududang ito magpakailanman? O gagawin mo na ang dapat sanang ginawa mo noon pang matagal na panahon? Dahil maaaring ito na ang huli mong pagkakataon. Ano ang gagawin mo dito? Ang oras ay hindi naghihintay. Wala ring mga pagkakataon. Wala ring mga tao. Maaari mong isipin na lagi kang magkakaroon ng ibang pagkakataon, na lagi kang magkakaroon ng susunod, na ang taong ito ay patuloy na nandyan, naghihintay. Pero totoo ba yon? Dahil naghintay na siya. Nagsawalang bahala na siya sa kanyang pride. Nakipaglaban na siya laban sa kanyang sariling damdamin at, sa huli, napagtanto niyang wala ng saysay ang patuloy na pagtakbo. At ngayon? Ngayon nandito siya. Nang buong tapang. Tumatapak sa iyong direksyon. Naglalagay ng sarili sa panganib. At ikaw?
Anong ginagawa mo? Nakatigil ka, hinahayaan ang takot na kumonsumo sa'yo. Sinusubukan mong patahimikin ang sarili mong isipan na nakalampas ka na. O handa nang harapin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan iyon ay hindi na kayang itago pa sa loob mo. Alam mong may nararamdaman ka. Alam mong, kung ang taong ito ay talagang walang halaga, hindi sana tumalon ang iyong puso sa mensaheng ito. Maaari mong baliwalain ito ngayon. Maaari mong patayin ang boses na ito, maaari mong ipagsawalang bahala na parang walang nangyari. Pero sa huli sa huli, ikaw na lamang at ang katahimikan na ito. Ang katahimikan na matagal nang kasama mo. At kung ito na ang huling pagkakataon na susubukan ng taong ito. Kung ito na ang huling pagkaharap niya sa lahat upang sabihin sa iyo na mayroon pa rin siyang nararamdaman. Kaya mo bang tanggapin ang kaisipan na maaari mo siyang mawala ng tuluyan? Dahil, maniwala ka, walang sinuman ang susubok ng walang katapusan. Dumarating ang sandali na napapagod na ang mga tao. Na nauunawaan nilang kahit gaano paman ang kanilang nararamdaman, hindi sila makakalaban ng mag-isa. At kapag umalis na ang taong ito, ng tunay, nang hindi lumingon pabalik, nang walang bakas, nang walang higit pang senyales, nang walang higit pang paghihintay, ano ang matitira? Ano ang mangyayari sa iyo kapag naiisip mong nawala ka na? Dahil maaari kang magkaroon ng libo-libong dahilan upang mag-atubili, ngunit kailangan mo lang ng isa upang sumubok. At tatanungin kita ulit, mananatili ka bang nakatigil o gagawa ka ng hakbang bago pa mahuli ang lahat? Nararamdaman mo pa rin itong umaagos sa loob mo. Bawat salita, bawat tanong, bawat alaala na nagbalik. Maaari mong subukang baliwalain ito, maaari mong ipanggap na walang kinalaman ang mensaheng ito sa iyo, ngunit sa kaibuturan, alam mong mayroon. Kung wala ka, huminto ka na sana sa pakikinig. Pero may isang bagay sa loob mo ang nagpapaudyok sa iyo na magpatuloy. May isang bagay sa loob mo na hindi pa talaga nakakatawid sa kwentong ito. At ngayon? Ngayon, ang taong ito ay sa wakas ay umamin sa lahat ng itinago niya. Sa wakas ay inilabas niya ang mga salitang marahil ay inaasahan mo nang marinig. Ayaw niyang magpatuloy nang wala ka. Sinubukan niyang gawin ito. Sinubukan niyang maging matatag, sinubukan niyang kumbinsihin ang sarili na mas mabuti na ganito. Pero kasinungalingan iyon. Walang pumuno sa puwang na iniwan mo. Walang ngiti ang nagkaroon ng parehong kinang, walang usapan ang nagkaroon ng parehong koneksyon. At ngayon, alam na niya na hindi na siya pwedeng magkunwari. Ngunit ikaw, papalagpasin mo ba? Hahayaan mo ba na ang pride ang manaig? Magpapatuloy ka bang magkunwaring okay ang lahat kapag, sa katotohanan, hindi naman? Dahil, sa pagkakataong ito, kung wala kang gagawin, maaaring ito na ang katapusan. At hindi iyon klaseng katapusan na, sa kalooban mo, umaasa ka pa rin na may pagbabalik. Hindi iyon klaseng katapusan na may mga senyales, pagbabalik loob, mga pagtatangkang muling umintindi. Hindi. Kung hahayaan mong umalis ang taong ito ngayon, maaaring tuluyan na siyang umalis. At kaya mo bang tanggapin yon?
Kaya mo bang mamuhay na alam na nagkaroon ka ng pagkakataon at basta na lang iyon pinakawalan? Dahil ang oras ay hindi nagbabalik. Ang iniwasan mong gawin ngayon ay maaaring maging bagay na gugugol ka ng natitirang buhay mo na sinusubukang ayusin ito na hindi mo magawa. At saka, ikaw na lang at ang katahimikan. Ikaw at ang tanong na hindi ka iiwan sa kapayapaan, ano kung sinubukan ko? Ngunit ngayon, hindi pa huli. Ngayon, mayroon ka pang pagpipilian. Ano ang kulang para gawin mo ang hakbang na yon? Ano ang humahadlang sa'yo? Takot na masaktan? Takot na ulitin ang mga pagkakamali ng nakaraan? Takot na hindi sapat? Walang anuman sa mga iyon ang mahalaga ngayon. Dahil ayaw ng taong ito ng perpektong bersyon mo. Gusto niya ikaw, eksakto kung sino ka. At ang tanging bagay na kailangan mo ngayong gawin ay magpasya kung patuloy ka bang mananatili o kung gagawa ka ng hakbang bago pa huli ang lahat. Huwag hayaan ang oras ang magpasya para sa'yo. At kung ang mensaheng ito ay umantig sa'yo, nais kong gawin mo ang isang bagay ngayon. Iwan mo ang iyong komento dito. Ibahagi kung ano ang mga naiisip mo matapos basahin ang mensaheng ito. Sa palagay mo ba ay may oras ka pa? O mayroon ka bang nawalang mahal na tao dahil sa sobrang pag-aalinlangan? Kung may kabuluhan sa iyo ang mensaheng ito, mag-subscribe sa channel at i-activate ang mga notification para hindi mo ma-miss ang anumang nilalaman na makakatulong sa iyong makita ang talagang mahalaga. At syempre, bigyan mo ito ng like ngayon. Mahalaga ito upang umabot ang mensaheng ito sa mas maraming tao na nangangailangan makarinig nito. Ngayon, sabihin mo sa akin, hahayaan mo bang matapos ang kwentong ito ng ganito?